Hello guys! Yes, gagawin natin masarap ang inyong balon-balunan. Slice lang natin into bite pieces ang mga ito. Pakukuluan na rin natin ang mga mumunting itlog. I-fry na yung hotdog at itabi. Hmm, itlog daw at hotdog. Parang ano lang, breakfast. Then, isutay na natin ang balon-balunan. I have two assistants today. Buti na lang may tigmekos-mekos. Hayaan niyo lang ang balon-balunan hanggang sa lumambot. And ang pinakamahirap na part sa lutong ito, ang balatan ng mumunting itlog. Ay, natapos na rin. At kapag malambot na, lalagyan na natin ng ketchup. Ito ang magbibigay sa kanya ng kakaibang sarap. Manamis-namis. At lagyan na rin natin ng Filipino favorite na oyster sauce. And then, pwede nyo nang ilagay ang carrots. Konting toyo. Actually guys, mas masarap to kung may atay ng manok. Tapos, ihalo na yung hotdog at ang itlog. Hmm, magkasama talaga sila palagi. And since paborito nating mga Pinoy ang saucy, mag-add tayo ng slurry. Pwede niyo ring lagyan ng mushroom at dahon ng sibuyas. And beans. Buti na lang may dalawang assistants talaga ako today. At yan ang aking pangalawang assistant for today. Sige, bumili ka pa ng mga ingredients at lulutuin natin. Ayan, naluto na. Katakam-takam. Masarap talaga siya guys. Pwede pang ulam sa kanin, pang merienda, at pwede pang pulutan. May mga una taoy, gutom na kayo.